Tingin ko. Precious.
Day, dito na, Day.
Ate. Kasi mula ko na po na dayon.
Ay, oo, sabi.
Nagbayad ako sa tubig, guys. Kasi naubos na yung tubig namin. Ang bilis lang kasi. Ano, malakas talaga ako uminom ng tubig ngayon kasi syempre kailangan ko daw uminom ng maraming tubig. Nakakakalat na.
Day, oh.
Sino naghatid, te?
Ah, yung may-ari.
Ay, may-ari.
Oo. Hinanap ko yung ano, yung pula.
Yung
Andun na sa kabilang bicycle. Ang dami kasi nila deliver ngayon.
Ah.
Dalawang tricycle ang gamit nila.
Oh, kasi linggo man kahapon.
Oo.
Ay, maglagay ako sa kanya. Ano yun? Ayan yung ano eh, panlaban ni baby.
Panglabas?
Tapos yung sa bote.
Ano dyan yung isa sa bote?
Oh, yung kulay yun dun.
Ito, pang laundry.
Oo.
Ito yung sa bote. Oh, ito.
Hindi, sa baba, sa bote. Meron pa dun sa ano eh, indang.
Sa undang. Alkansya.
I will love you.
Kagabi naghanap, kanina naghanap sa itong mga barya. Uy, wala na laging barya kay. Pampasok na Eh.
Sinisi niya ako. Sana ate, hindi na lang niya sinabi kay Tinay. Sabi ko, bakit mo pinicturan? <laughs> Nagsana pa kami dalawa. Wala na tuloy ako ate nakukuha.
Wala na kay. Maganda mag-ipon ay sayang. Mag-ipon ng mga barya. Ito, ti cortina man to sa bintana.
Ay, kilala ba ko pa yan, Day?
Oo. Mahal ba to?
Dapat may tayo kortina din sa CR natin. Yung Oh,
Ba, alam mo ba kung magkano to? 500. Yun, tsaka yung sa kwarto.
Kamamahan na niya na Manipis na na, Day, eh.
Pang mayaman kasi to. Mayaman, pang mayaman kasi to, te. Maganda yung pag maganda yung bahay mo. Maganda yung bahay mo, dirty white ang pintura sa loob.
Yan ang iakabit.
Oo, kasi yun. Maganda talaga tingnan, malinaw sa mata. Maganda yung dirty white. Wala na akong gamot, di pa nag-reply sa ito. Siyempre. Sobrang kalat. Nag-alkansya ako guys kasi sayang naman din yung mga barya.